Oo, oh, ikaw nakadali, boss? Ikaw?
Ha?
Ikaw nakadali?
Na?
Ikaw nakabanggaan?
Oo.
Ano yun, naka-tricycle?
Oo, ang nangyari kasi, dito pa lang, malayo na ako.
Oo. Oo.
Parating ako.
Andito ka sa ano, liliko siya.
Ang nangyari, pag ano, liliko siya. Ang nangyari, mula dito, nirekta niya. Eh, di ba dapat isa-isa lang ang linyang kain?
Oo. Yan mahirap sa mga kon eh, sa naka-tricycle.
Tapos siya pa yung galit.
Ayun. Nadali. Mahirap yan talaga yung mga biglang liko.
Kulungan siya sa sarili niyang tricycle eh.
Ah, nalaglag siya?
Oo, nasa sarili niyang tricycle, kulungan siya.
Paano? Eh, di ba,
Yun nga eh, malayo kasi tayo. Tanaw ko lang eh.
di ba nakon siya, nasa, naka, nakasakay siya,
Oo, ah, hindi nga malaman kung ano <laughs> sarili niya tricycle, binulungan siya eh.
nalaglag siya, no?
Siguro laglag siguro pagkabangga nito.
Oh, warak kayo. Grabe, oh, tama. Warak, wasak eh.
Bangga siguro ito, laglag siguro siya.
Laglag siguro. Grabe, dito yan, no, sa may tapat ng M C T I, Balagtas.
Pagkaganyan dyan, wala lisensya yan.
Ha?
Pagkaganyan dyan, wala yata lisensya yan. Pagkaganyan dyan.
Ay, yari. Hindi sana malala kung hindi siya nalaglag, no? Kasi,
Laglag siya, sarili niya tricycle, binulungan siya.
kasi motor ang nakabangga, eh, nakasakay siya, eh.
Mangat yan eh.
Oo, kawawa naman, no? Ayan, no? Nalaglag siya sa tricycle niya, pas nagulungan siya. Oh, warak, oh.
Sir, thank you.
Nalaglag ba sa boss? Sa, sa tricycle niya?
Sir?
Nalaglag siya sa tricycle niya?
Hindi sir eh, hindi ko na naabutan sir eh. Nagkaanuan sila. Eh si kuya eh, mahirap pagka matanda na kuya.
Oo nga eh.
Siyempre, kinakaba pag gano'n.
Oo, oo.
Sir, relax lang talaga kuya. Mahirap talaga pagka medyo ano kuya.
Warak, oh. Lakas ang bangga, ah.
Okay, si, si ano, medyo ano sila kuya.
Lakas, oh. Warak na warak, eh.
Ano kuya?
Mabilis takbo. Eh, tricycle pa naman ang kabanggaan.
Kulungan siya sa sarili niya, tricycle.
Ah, dito yun. Dito sa Balagtas. Aksidente ngayon, eh.
Ingat, ingat tayo sa mga biyahe, mga kosa. Ayan oh. Lalo na sa mga tricycle na biglang mga lumiliko.
Ano yung mabanggaan niya?
Oo, yun. Oo, warak oh. Sige, ingat mga kosa.